So guys, kain po tayo. Ayan, yung sa akin. Ampalaya na may itlog. So, bumili na lang kami ng ready-made sa karinderya kasi wala na akong oras para magluto. Kasi nga walang magbabantay kay Zynta. Sobrang kulit. Ayan, binilhan ko siya ng sinigang na sabaw. Tsaka, ano, sitaw. Gulay-gulay na naman tayo guys kasi nakakasama din yung laging meat, karne kinakain. Kaya habang kumakain ako, sinusubuan ko rin siya kasi yan, iba pag bata eh. Gusto nila lang laro-laro. Higop na sa balat na. Ayan, nagmamadali din ako sa pagkain kasi maya-maya iiyak na yan. Gusto na magdede. So, hindi na ako makapag-focus kakain. So, ang hirap pag ganitong edad kasi diba, ang kulit nila, kailangan nakafocus talaga tayong magulang. So, wala ka talagang magawa kahit yung paglalaba mo, hindi mo magawa. Kasi nga, di ba, sobrang kulit. Mamaya, kung mapaano pa dyan, madisgrasya or ano mangyari, pagsisihan pa, di ba? So, bahala dyan. Magtambak yung labahan, o hugasin. So, nakakapaglaba lang ako na maayos. Dire-diretso kapag nandito yung papa niya. Yan, nagbabantay sa kanya. So, kahit nandito yung papa niya nagbabantay, nagmamadali din ako kasi minsan yung, siyempre yung papa nila pagod din galing sa trabaho. Siyempre parang medyo maiksi rin yung pasensya ng mga tatay eh. Madali silang mairita. Hindi katulad nating mga nanay na mahaba ang pasensya kahit anong kulit ng baby.
So, ganito talaga yung buhay. Ayan, sinawsawan niya, kakainin ng nanay doon. Malinis naman ang kamay ng baby. <laughs> Hinalo niya na yung sitaw sa sabaw. Subuan din natin siya para yummy. Wala na? Akin na ka na. Ayan, inubos mo ng nimix doon sa sinigang. Higop na sabaw na. Higop ikaw sabaw. What? Dito? No, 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 huwag mong isawsaw dyan. Ay, nako. Minsan, yung pakiramdam na ganito, nagmamadali ka, hindi mo malalasahan yung pagkain kasi nagmamadali ka matapos, ganun. Nandun lang yung focus mo sa baby. So, maya-maya guys, pagkatapos niyan, ayaw niya na magkakalat na yan. <laughs> So, kailangan ko magmadaling kumain. Ganito yung nangyayari kapag maliit pa sila, grabe yung sakripisyo ng magulang. Tapos paglaki, hindi mo alam kung ano magiging ugali, diba? Minsan may mga anak na lumalaban sa magulang.
Hindi nila alam yung paghirap ng magulang. Katulad nito, di ba? Maliit pa siya. Paglaki, mag-iiba yung ugali. So, may mga anak talaga na hindi marunong tumanaw ng utang na loob sa magulang. So, kapag may nakitang mali sa magulang, talagang susumbatan ka, susumbatan yung magulang. Pero hindi nila inisip yung nung kapanahunan ng kabataan nila, nung maliit pa sila, nung panahong inaalagaan sila ng magulang nila. Yung panahong sakripisyo, hindi nila inisip yung sakripisyo ng magulang para sa kanila. Para mapalaki lang, hindi lang madisgrasya, hindi lang mapahamak, diba? Kasi sa panahon ngayon, karamihan, iba na yung mga kabataan eh. Parang sila na yung nagiging magulang sa magulang nila. Diba? Yun ang napapansin ko. Lumalaban, ganun. Parang ang dali para sa kanilang magbitaw ng masasakit na salita sa magulang. Diba?